Okay, so dito sa video na ito pag-usapan natin yung uh, tungkol po sa problema ni uh, John Riel Casimero sa timbangan. So, unang-una, ako po si Pau Salud ng Powcast Sports at itong video na ito ay original po na coverage ko noong two thousand nineteen nang uh, kalabanin niya si Ramirez dito po sa Pilipinas.
Quadro Alas.
Panalo po siya dyan at uh, nakarecover naman siya ng maayos. Pero kung titingnan niyo po ang itsura ni Casimero, eh talaga namang alam mo na, parang uh, hirap na hirap po, uh, lubog na lubog ang mata, pero nakarecover naman ng maayos. Uh, pero two thousand nineteen yan, twenty twenty-four na ngayon, at uh, kung paulit-ulit na ganyan, at uh, yan po ang nababalitaan po natin, uh, hindi na po tayo nakasama sa mga recent weigh-in, pero yung mga sources po natin, sinasabi po na eh, hindi pa rin po kumbaga ganong kaayos ang pagbabawas nila ng timbang. Kumbaga minsan eh, biglaan po ang uh, pagbabawas ng timbang. Uh, gusto ko lamang po sabihin kasi nagpakita ako ng picture na sinabi ko, nagba-, sinabi nila nagbago daw yung isip ko dahil nung nakita ko tong picture na to. Eh, hindi po, hindi po dahil sa picture nagbago. Dahil alam kong malakas si Casimero, real talk lamang kasi yan po ang pangako sa inyo. In his jet, yung generally, no, uh, talagang uh, isa siya sa pinamalakas. Pero iintayin pa rin po natin ang timbangan uh, kasi doon po siya nababawasan ng lakas. At uh, sana ito ay gamitin na lang inspirasyon po ni, ni Casimero, ni Jason at ng Team Casimero na ayusin nila yung proseso, hindi yung biglaan na pagbaba ng timbang para siguraduhin nila ang panalo. At hindi rin po, ang importante, hindi po delikado ang ka- kalusugan ni Casimero. Ba kasi sa bandang huli, yung papagsisihan nila, eh, baka maapektuhan na yung mga internal parts, yung mga liver, yung mga organs po dahil biglang piga, biglang baba. So sana ayusin lang nila. At uh, kung maayos ang timbang, wala namang problema eh. Uh, sigurado uh, may lakas si Casimero. Pero yun lang, intayin natin ang timbangan bago natin sabihin na tunay na malakas. Thank you po. Ano sa tingin nyo? Comment nyo nga kung tama ako o mali.